Gusto mo bang magpadala ng mga importanteng documents kahit saang bansa mo gusto? Sa pinakamabilis at safe na paraan? Magpadala na sa ARAMEX. Bakit sa ARAMEX? ARAMEX Unlimited Delivery. ARAMEX ay isang international express mail delivery and logistics services company. Sa pamamagitan ng ARAMEX, your documents will be sent to the designated country as quickly as possible. You can ship and send documents to anywhere in the world. Paano nga ba magpadala sa ARAMEX? Pumunta lamang sa pinakamalapit na ARAMEX sa iyong location. Para makapagpadala, mag-fill up lamang ng form. Isulat lamang ang mga hinihinging impormasyon na nakalagay sa form. Siguraduhin tama ang mga impormasyon na iyong ilalagay. Huwag kalimutang humingi ng assistance o magtanong kung hindi mo naiintindihan. Tignan ng maayos o i-double check ang lahat ng mga impormasyong isinulat kung tama o hindi para maiwasang magkamali. Bawat transaksyon o documents na iyong ipapadala ay may hinihinging transaction fees o charge depende sa klase ng iyong ipapadala at depende kung saang bansa. Halimbawa, kung ikaw ay nasa bansang Saudi Arabia at gusto mong magpadala ng mga dokumento sa bansang Canada, ang hinihinging transaction fees or charges ay nasa two hundred Saudi Riyals per document. Magpadala gamit ang ARAMEX kahit saang bansa. Safe at mabilis na makakarating ang iyong ipinadala. ARAMEX Courier Services is your choice for worldwide shipping solutions at a competitive price. Your documents will be delivered from six to seven days estimated. And you can also manage and track your shipment. Just log in to w w w dot aramex dot com. Ilagay lamang ang tracking number of your shipment na matatagpuan sa iyong resibo.
You may also download the ARAMEX application in your Android phone. Ship with ARAMEX International because it is the right choice to use for international shipment. Safe at mabilis na paraan ba ang pagpapadala ng mga dokumento ang hanap mo? Magpadala na sa ARAMEX. Para magiging updated ka sa aking mga videos, please don't forget to subscribe and click the notification bell. Once again, this is Nathan and welcome to my personal blog.